Ayan guys, oh, kung napapansin ninyo, hindi clear ang paligid. Ano yan siya guys? Fogs yan siya. No? Fogs, hindi mo makikita yung mountains. At saka,
Para makatipid guys ay dito na lang kami kumain sa parking space ng Jardin de Señorita.
guys, bigla na namang umambon, so papatayin ko muna ang video kasi maulanan ang aking cellphone.
At ready na kami para pumasok sa Jardin de Señorita.
Umulan na.
May good news ako, huminto ang ambon or huminto ang ulan. At parang hindi na masyadong foggy unlike kanina. Nakikita na namin ang mga bundok guys, tingnan nyo. Ayan guys, oh, very clear na. Kitang-kita ng bundok. So, ano pang hinihintay natin? Tara, pasok na tayo. Guys, welcome to Jardin de Señorita dito sa Kapatagan, Digos, Davao del Sur. Malakas ang ulan. Umulan na naman. May nagdadala ng payong because umuulan nga. Ayan, umaambon. Anong nangyayari kasi, umuulan, humihinto, lumalakas, umuulan, humihinto, lumalakas. Yan ang kanyang pattern niya dito ngayon. Buti na lang at huminto ang ulan at makapagpalipad ako ng drone. Thanks God.
Itong tulay na to ay papunta sa kabilang bundok. May munting sapa siya sa ilalim at medyo may kalaliman.
Ang ganda ng bulaklak, oh. Do not pinch flowers or leaves. Ganda.
At least kahit na ulan ay successful ang aming pasyal. Sana ay nasiyahan kayo sa aking munting content. And remember always guys that God loves you. Bye-bye!